Masasabi kong iba talaga ang trip ng mga taga Manila, lalo na pagdating sa gwapo. Kahit kamag-anak, mararamdaman mo kapag willing silang ipatikim sa'yo ang kanilang specialty. Tulad na lang ng nangyari sa akin noong magbakasyon ako kina tita sa Manila. Hindi ko inasahan dis oras ng gabi nang pumasok si Tita Vilma sa tindahan nila kung saan ako natulog ng gabing yon. At ang akala ko nagbibiro lamang siya nang sabihin niya sa akin na doon tayo mamaya sa tindahan. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Alam niyo kung minsan lakasan lang talaga ng loob. Naisip ko lang na nagagawa nga ng iba, ako pa kaya. Hindi lang naman sila o kayo yung nakakaramdam ng malansa. <laughs> Kaya naman nang dumating sa akin ang pagkakataon, gikaon na ako. Tamang tiyempo at pagkakataon lang talaga. At masasabi kong iba talaga ang trip ng mga taga Manila, lalo na pagdating sa gwapo. Hindi ko naman sinasabing lahat. Kahit kamag-anak, mararamdaman mo kapag willing silang ipatikim sa'yo ang kanilang specialty. Tulad na lang ng nangyari sa akin noong magbakasyon ako kina tita sa Manila. Itago na lang natin sa pangalang Tita Vilma. Asawa siya ng Tito Eric. Pero dods niya dahil sa pagiging diabetic. Kapatid siya ng papa ko at panganay sa magkakapatid. At ewan ko kung ano ang inyong magiging opinyon matapos ninyong marinig ang aking kwento o kung kayo ang mapapunta sa aking sitwasyon, ano kaya ang gagawin mo? At ako nagulat talaga dahil hindi ko inasahan na may mga ganito pala talagang tao na halos hindi maabot ng aking isip, pero but at the end, kinabahan man at nagkaroon ng pag-aalinlangan, ay nagustuhan ko at masasabi kong naging masaya at kakaiba ang aking naging bakasyon. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Bong at narito ang aking kwento. twenty eleven ang taon nang makagraduate ako sa aking tinapusan na kurso bilang isang civil engineer. At kung saan ko napili ang magbakasyon bago ako mag-exam para maging isang licensed civil engineer ay sa aking Tita Vilma sa Manila.
Ang plano ko kaya doon ako magbabakasyon ay para maging pamilyar ako sa Manila dahil doon din ako kukuha ng exam. Then uuwi ako para mag-review. Matagal na rin kaming hindi nagpapangita ng Tita Vilma dahil elementary pa ako noon. High school ako noon nang madodski si Tito Eric at hindi naman ako nakapunta noong burol hanggang mailibing. Merong apat na anak sina Tita Vilma at Tito Eric, tatlong lalaki at isang babae. Maganda ang kanilang pamumuhay doon. At sa hilera ng magkakapatid ni na Papa ay masasabi kong sina Tito Eric na ang pinakamayaman. Dahil bukod sa akin Tito Eric na nagtrabaho ng matagal na taon sa Korea bilang isang welder, ay jackpot din siya kay Tita Vilma na isa namang negosyante ng kanyang mapangasawa. At nang dumating ako sa Manila ay eto ang nasabi ng aking Tita Vilma. Nako, ang gwapong engineer ng batang ito, na akin namang medyo ikinahiya ng konti. Sanay naman akong masabihan ng gwapo dahil hindi sa pagyayabang ay totoo naman. Kaya lang hindi ako sanay na kamag-anak namin ang nagsasabi sa akin ng ganoon. Kung sa bagay ay hindi naman namin kadugo si Tita Vilma, pero kahit na, dahil asawa siya ng yumaong Tito Eric. At ang sunod na tanong sa akin ni Tita Vilma, ilan na ba ang napaiyak mong babae? Ay pagsagwapo eh. Naging special na panauhing pandangal ang aking datingan Lodi. Bukod pa doon, ay si Tita Vilma din ang nag-ayos ng kwarto na aking matitigilan habang nasa kanila ako. Ang totoo nga niyan, ay inalok pa ako ni Tita Vilma na sa Manila na rin maghanap ng trabaho at pwede akong tumuloy sa kanila habang nagtatrabaho. Dahil tatlo na lang silang nandoon ng dalawa niyang anak sa bahay. Asikasong asikaso naman ako ni Tita Vilma, lalo na pag-araw, at wala roon ang aking mga pinsan. Maliban na lang kung may ibang tao, ang kanilang weekly labandera at ang kanilang uwian na bantay ng mini grocery. At kung maitatanong mo naman kung ano ang itsura ng aking Tita Vilma, eh matanda na siyempre. fifty-two years old na siya. Pero hindi halata dahil naitatago ng pagiging mayaman at galing niyang mag-ayos ng sarili ang kanyang edad. Maputi, laging mapula ang labi at mahilig mag-ayos, lalo na kapag napunta siya ng store. Noong minsan nga ay hindi ko pa siya nakilala dahil nakatalikod. At doon ko nasabi sa aking sarili na bakit sa kabila ng matagal na taon niya ng pagiging biyuda ay hindi siya naghanap ng kapalit ni Tito Eric.
At noong minsan na nasa hapagkainan kami, ay nasabi ko kay Tita Vilma, "Tita, sa ganda mong iyan, hindi ka na naghanap ng kapalit ni Tito Eric ano?" At doon ay nakita kong namula si Tita, nang dahil lang sa nasabihan ko ng maganda ang lola nyo. At ang sagot naman niya sa akin ay, "Ano ka ba? Maliit na bagay. Ako lang tubong, ang Tita Vilma mo, Diyos. Sa edad ko ba namang ito eh, maganda pa rin ba ako?" Sinabi ko ang totoo na naitatago ng galing niyang mag-alaga ng sarili ang kanyang tunay na edad. At kung iisipin naman talaga, eh hindi pa naman siya ganoon katanda. fifty-two is just an age, sabi ko. Pero ang itsura niya parang forty plus lamang. At saka lang niya sinagot ang aking tanong na medyo may pagkamakasarili. Para daw hindi na mapunta pa sa iba ang yaman meron sila. At sa bagay na iyon may point naman si Tita Vilma. Aniya may mga anak naman raw siya. Hindi man raw kayang ibigay ng isang anak ang nagagawa ng isang padre di pamilya. E caring-caring naman daw. At kung hindi tungkol sa aking kurso ang aming napag-uusapan, ay ang tungkol sa aking sariling buhay. Ganon, love life. Dahil nga raw ang gwapo ko, buti na lang raw at nakatapos pa ako ng pag-aaral. Maigi na lang raw at hindi pa ako napikot. At sa madalas naming pag-uusap, dahil ako lang naman at si Tita Vilma ang madalas magkasama sa bahay, napansin ko may ibang interest siya sa akin. Tulad na lang ng ano raw ang gusto ko sa isang babae. Nakailan na raw ba ako ang girlfriend? At ang minsan ay hindi ko alam kung ma-offend o mahihiya ba ako dahil nasasabi niya sa akin ng harapan. Mabuti na lang raw at hindi ako nakakabuntis. Dahil sa itsura ko raw, imposible na walang babae ang gustong magkaroon ng anak sa akin. At kung nataon raw na yung itsura ko ay napunta kay Tito Eric, o kung nataon raw na nagkasabay kami ng panahon at ako ang kanyang naging asawa, ay gagawa raw kami ng gagawa para marami ang aming maging lahi. Bagay na taho na lang ang aking naisasagot hanggang sa tanungin ako ni Tita Vilma kung gusto ko raw tumikim ng taga Manila. Para daw malaman ko ang pinagkaiba ng from Manila at sa kung saan ako nanggaling. Medyo naibahan ako sa tanong niyang iyon sa akin. Lalo pat kita ko sa titig niya sa akin ay kita kong nagniningning ang kanyang mga mata. Hanggang sasabihin ko na lang kay Tita Vilma, Eh kung meron ba ay bakit hindi? May ire-recommend ka po ba? Ngumiti sa akin si Tita Vilma at sinabing, kailan ka ba uuwi para mag-review? Sinabi ko ang petsa ng aking uwi at sinabi sa akin ni Tita na, okay sige, bago ka umuwi sasabihan kita kung kailan at saan. Sa ngayon, ang dapat mo lang munang gawin ay magpalakas at magpakondisyon dahil matagal ng tuyot ang aking irereto sa iyo at sigurado ako magugustuhan mo at hindi mo siya malilimutan. Habang nagniningning pa rin ang mga mata ni Tita Vilma, habang sinasabi niya ang lahat sa akin. Naging interesting para sa akin ang lahat dahil sa sinabi niya sa akin na matagal nang walang dilig o tuyot. Sumagi rin sa isip ko na baka siya ang tinutukoy niya. Pero dahil naman sa salitang ire-recommend ay naisip kong baka may kakilala siya na nakakita sa akin at pagtatagpuin niya kami. <laughs> Na-excite tuloy ako pero hindi naman maalis sa isip ko ang itsura ni Tita Vilma noong sinasabi niya sa akin ang tungkol sa bagay na iyon. Tuwing matutulog ako ay nakakailang pihit ako bago makatulog. Bukod pa doon, dahil iisang bahay lang naman ang nilalakaran namin ni Tita Vilma, pansin ko na lagi siyang mabango na para bang sinasadya niyang maamoy ko tuwing dadaan siya malapit sa akin. Lagi rin niyang ipinaaalala sa akin na matulog ako ng maaga at kung minsan kapag umaga ay niyayakag niya akong mag-jogging. Doon ko rin nalaman na kaya pala hindi siya tabain. Tulad ng ibang mami ay nagsusumba rin pala si tita. Hindi ko nga alam kung bakit niya ako isinama. Nagtatanong tuloy ako sa aking sarili kung ano kaya ang iniisip ng mga kazumba ni tita. Mayaman din yung mga nakita ko doon. May mukhang dalaga, dala na, at yung iba naman kasing idara ni Tita Vilma. Malakas pa siya at kahit siguro ako, kung ibibigay sa akin ang pagkakataon, <laughs> hehe, eh tao lang din naman ako, bakit hindi, di ba? At malakas ang pakiramdam ko, kung hindi siya ang sinasabi niyang babae, baka meron siyang, baka merong tulad niya na single mom din ang ipapakilala niya sa akin. At sa klase ng mga nakita ko doon sa mga kazumba ni tita, eh pwede na. Hanggang sa dumating na nga ang isang araw bago matapos ang aking bakasyon. At sinabihan ako ni tita, tulad ng dati habang kumakain kami ng pananghalian, na doon lang daw kami magkita sa tindahan. Ano pong ibig mong sabihin? Tayo? As in tayong dalawa? Tanong ko. Bakit ayaw mo ba?
At mamaya kung pwede, wag na wag mo akong igagalang. Pumapayag naman akong iyong lapastanganin. Habang nakangiti na kanyang sinasabi sa akin. Ewan ko pero pakiramdam ko ay hinahamon niya ako. At sabi ko na lang, sige, safe ba tayo doon? At siya raw ang bahala basta wag lang sa loob ng bahay. Mas alanganin daw kami. Doon daw sa tindahan hindi namin kailangan ng magpigil. Sa totoo lang, medyo diskumpiyado ako ng konti. Pero sige na lang. Nagbibiro man siya o hindi, o kung may iba man, okay lang at least nagtry. Wala namang mawawala sa akin. At okay din naman ang room doon sa tindahan para sa kanyang tendera. At para hindi ako masyadong umasa noong nasa tindahan na ako, para matulog eh, hindi ko na lang inisip. Nagising ako nang may magbukas ng pinto si Tita Vilma. Diretso sa loob ng tindahan. Ang akala ko talaga nagbibiro lamang siya. Pero tinutuo niya. Wala kaming inaksayang oras at sinimulan na namin ang midnight snack. Totoo ang sinabi niyang matagal ng tagtuyot sa Manila. Na gaya ng kanyang sinabi at pakiramdam ko ay masisira ang kinapupwestuhan namin. Na para bang dumaraan ang seven point five magnitude na lindol at pakiramdam ko ay mababasag ang dalawang Dragon Ball sa ilalim ng poste ng Meralco. Parang nag-alangan tuloy ako at nasabi kong alalay lang, baka may makarinig sa amin. Focus. Mag-focus ka, minsan lang ito, wika ni tita. Parang professor na nag-uutos sa akin at para makapasa, yun na lang ang ginawa ko, mag-focus. Ginulat niya ako sa husay niyang kumanta. At ang title, Aring King King. Wala akong masabi. At totoo nga na magugustuhan ko at hindi ko malilimutan. Dahil kakaiba ang bakasyon na aking naranasan sa tagtuyot na Manila. Nakangisi ako sa loob ng bus habang pauwi sa amin. Natatawa ako dahil pakiramdam ko pag nag-asawa ako, baka hindi ako magkaanak dahil nabugbog ang aking betlog. Grabe yun. <laughs> Muntik na akong sumurrender. Kamuntikan pa nga akong bumalik doon noong matapos ang aking exam. Pero hindi ko alam kung bakit mas pinili ko mag-stay na lang isa sa aking kabatch na nag-exam din. Awa ng Diyos nakapasa naman kahit may kung anong kabulastugan ang tumatakbo sa aking isipan. Gusto nga ni Tita Vilma pumunta kaming mag-anak sa Manila para daw mag-celebrate. Pero hindi ako pumayag at sinabi ko kay Papa ang totoong nangyari noong araw na nandun ako kila Tita Vilma at nagbakasyon. At naintindihan naman ni Papa.